Hello guys, binidyuhan ko lang dito guys itong mga itong isang container truck na bumaliktad dito sa may panulukan ng Cardona. Boundary ito ng Cardona guys, at saka ano, boundary ng Cardona at Morong. Ito nandito sa ano, sa may highway guys. Ayan yung ano guys, oh, yung container truck na bumaliktad. Yan guys, oh. Yan, bumaliktad. Yan guys, dito hanggang dito lang ang kinukunan ko guys. Ayan, medyo nagka-traffic-traffic. Konti nga lang ang umaano dito guys, pero ano siya, ah, uh, bumaliktad yung container, oh. Di ko alam kung may na-disgrasya rito, basta ito lang inabot ko ngayon guys. Medyo ano lang, ah, uh, inaayos na. Meron ng towing truck na hihila dito sa container na natumba. Container truck. Ah, nalaglag pala, nalaglag, pero natumba. Pagkalaglag niya, natumba siya. Yun, yun ang ano. Up! Up! <laughs> Ayan, na ano pa yung ano ng ano ng ng ano niya, kamali. Ayun guys, yung ano. Dito yan guys, may ano ng Cardona. Yan, may ano, ambulansya. Medyo kinunan ko lang ng video guys para sa eh, ano sa para sa mga ano lang. Yan guys. Yan guys, oh. Yan, baka tumakbo dito yung truck eh. Mahirap na. Yan guys, marami ng mga M M D guys na, na ano, may towing truck na hihilahin nila yung ano, hihilahin nila yung container na bumaliktad. Ayan oh. Yan guys, yung container na bumaliktad. Yan, medyo pagdating dito mabagal ang takbo ng ano sasakyan kasi nga nagkaroon ng disgrasya rito. Siguro hindi ito na ano, ah, ano to guys, nahila, nalaglag, hindi siguro nakakapit ng todo yung container kaya nahulog siya sa kanyang ano, sa kanyang pagkakalagay sa itaas ng truck. Umislide siya kaya yun, nalaglag. May mga karga yung containers guys. May mga karga siya kaya ayun. O, anuhin ko na lang guys, putulin ko na lang yung ano kasi nagkaka-traffic na dito. Ah, ayun na. Putulin ko na lang yung ano ko rito kasi two minutes three. Dugtungan ko na lang ito guys ng ano doon, yung biyahe ko. Pa Car- Cardona ito guys, boundary. Okay. Nandito na lang guys yung ano ko, babalik na ako sa service ko dahil ano, Yun ko lang naman. Ayun yung Cardona guys, oh. Maganda yung lugar ng Cardona. Pero, o sakay ka na, sakay, sakay. Dali na, sakay na. Yan guys, ang Cardona sa baba. Yan, ang Cardona. Dali na. Medyo hapon na kasi guys, kaya pabalik na ako.